Hello 18, isa na namang headlines ng SB19 sa The Manila Times. Dineclare ng Manila Times na new chapter na ang SB19 sa kanilang World Tour concert, lalo na sa mga kanta na talagang sumikat at naging sold out ang concert nila May 31 at June 1 sa Philippine Arena. Matagumpay ang bagong EP ng SB19, the P-pop groundbreakers known for their culturally rich and relatable songs at mga compositions like Damn, Time, Dongka, Quit, Shooting for the Stars at iba pa. Sinundan nga ito noon ng pagsibol at pagtatag na global hit din like Gento at ito nga ang Simula at Wakas, ang panibagong music album ng ating boys, the King of P-pop. First song ang na-release nila na music video ay Damn sa YouTube, sumunod ang Time at Dongka na sabay ni-release together sa YouTube ang music video. Samantala, narito pa ang laman ng articles at content mula sa The Manila Times.
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind, I can't wait up. Ooh.